Ano ba? Nasa labas na pala kayong dalawa. Oh. Oh, itong Lutino, tsaka yung albino. Oh. Ganda. Pulang-pula mata, oh. Ibig sabihin, tagal-tagal ko na kayo hindi nagsisilip. Pwede na pala kayong ibaba, eh. Silipin ko nga yung mother nyo. Wala na, oh. Oh. Wow, lumilipad na kayo, ha. Malakas na pala kayo. Hmm, yun yung magnanay na vampira. Magtatay pala, mag-asawa. Ang mga vampira ko, oh. Oh, mga baby bird ko. Buhay, na, malakas na pala kayo. At lumalabas na kayo sa pugaran, ha. Alright, silipin nga natin yung ating post dan. Kung anong balita. Ito yung ating split dan palo. Yung ating yung mga anak nila. Ayun, eto. Sayang lang yung isa eh. Namatay yung yung visual post, eh, visual dan eh. Yan oh. Ang ganda ng kulay. Ang ganda, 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 ganda. Ayun, oh. Ayun, oh. Ano ka? Ayun, oh, ano. Yan. Post dan palo, oh. Wow, very good, very good. Very good, very good, oh. Alright. At saka meron tayo ditong napisa ng bagyuhan. Silipin natin yung napisa ng bagyo. Yan. Far blue. May napisa ng bagyo ito dalawa, oh. You know? Wow. Good, good, good. Very good kayo. Yan. Very good kayong dalawa, ha? Alright. Ito ay Parblo, Opa, at saka tsaka ano, ang tawag dito, Move Viewing. Move Opa Viewing. Alright. Pakabait kayo.